Dito sa interrupter relay, yung dalawang yellow papunta sa mga paa ng busina, tapos yung pula papunta sa positive. Ito yung nakarekta sa accessory wire, tapos itong negative dito sa isang line, yung negative na papunta sa switch na papunta naman sa negative. Testingin natin. Yan yung busina niya. Pero pag idiniin mo, yan yung magiging sounds niya pag may interrupter relay. Ngayon po, magkakabit tayo ng interrupter relay kay busina. Nakalagay dito, itong dalawang yellow, ito yung papunta sa busina. Tapos itong red at black, ito yung red ay papunta sa positive at ito yung black ay papunta sa negative. Ito ay doon mo i-connect sa connector ng mga linya. Ito naman dalawang dilaw, ito yung dito sa paa ng busina. Testingin muna natin si busina pag walang interrupter relay. Ganyan siya, tapos pag idiniin mo, ganyan yung busina niya. Tapos tetestingin din natin mamaya pag meron na siyang interrupter relay. Tanggalin muna natin itong mga connector niya. Tapos itong dalawang yellow, punta sa busina. Tapos itong red dapat ay sa positive, yung black ay sa negative. Dito, paano natin malalaman kung alin yung positive at negative? Itong si Yamaha, negative trigger siya. Ibig sabihin, yung isang linya nito na papunta sa busina ay rektang nanggagaling sa accessory wire. Tapos yung isang wire niya na pinanggalingan, dadaan siya sa switch. Yun yung papunta sa negative. Para malaman natin kung alin dito yung positive, gamit tayo ng test light. Ito, gamit tayo ng test light. Hanapin natin dito kung alin yung positive. Babody ground natin si test light. Tapos, isususi natin.
Itong si test light, tutusok lang natin dun to sa maalin sa dalawang wire na to. Kung alin dyan yung umilaw, yan yung positive. Dito sa isa, tusok natin si test light. Ayan. Hindi siya umilaw. Dito sa isa, tusok natin. Ito, umilaw si test light. Ibig sabihin, itong isang linyang ito ang positive. Kakabit na ngayon natin itong mga wire ni interrupter relay. Itong pula ay sa positive. Itong wire na ito, ito yung test light natin na siya yung positive. Ito, siya yung positive. Dito natin ikakabit yung positive. Ito dito. Tapos, itong si negative, dito natin naman ikakabit sa, dito naman natin siya ilalagay. Dito sa interrupter relay, yung dalawang yellow papunta sa mga paa ng busina, tapos yung pula papunta sa positive. Ito yung nakarekta sa accessory wire, as itong negative dito sa isang line, yung negative na papunta sa switch na papunta naman sa negative. Testingin natin. Yan yung busina niya. Pero pag idiniin mo, yan yung magiging sounds niya pag may interrupter relay.